Ayan po ating gugulay ito. Oh. Ah, sarap nito. Ay tayo yung madalas ay hinging-hingi. Aba, ay ako no may gawa ko yung mga hinihingi ko po, aking pinagtututugsok. Para naka-recover. Awan ko yung nasa puno ng saging natin doon. Ayun po, update ko po kayo ngayon sa ating ano po, mga pananim po uli. Oh, ari ho ay yung kamatis na ating siningitan ng pechay. Oh, yan, ari na po. Oh. Ito na po ngayon ang ganap. Oh. Yan. Atin pong tatabunan yung puno. Oh. Atin pong papahiligan na. Oh. Tapos tatanggalan natin ng bunga kasi yung napakaliliit pa, may bunga na. Ayun po pala. Kaya gayon ay medyo may edad na po yung ating pananim. Oh, yan ay di tanging paraan tanggalan ng bunga para po bumata at bumulas. Oh. Yan. Atin pong papahiligan yung ating kamatis. Oh. Yung igagayan, oh. Ito po uli ang ating ano gagawin din eh, oh. Yan. Habol po natin ay mapagara ang ating pananim. Oh. Hinihilig po yan natin. Oh. Para po mas lumaki po ang puno. Yan, ang gara na, oh. Ari po uli ang may ano ko sa inyo. Ay, talaga namang araw-araw na. Ay, ano po. Yan, kagaya po nito, ito nagbubunga na. Tatanggalan po natin. Oh. May bunga na po, isang dangkalang at kalahati, oh. Yan, para po bumalik ang ano. Puwera busong.
Ba, may ampalaya pa oh. <laughs> Oh. Ari po yung katawan ng ampalaya ay kita po baga. Oh, yeah. Harvest na natin. Ganda ito. Dito ka muna. Yeah. Kung may mali po ulit tayo dun sa una, ay ano, sana man dito tumama. Ari ho. Nabunga agad. Kumbaga dapat papaanohin po muna natin yung ano, yung katawan, papataasin at papagulangin. Oh. Yeah, ito na ho yung ating kamatis. Oh, mga nakahilig na po yan. Tayo nga lang ang hindi mahiligan. Oh. Oh. Ito, tatabunan natin. Yan po naman unti-unting umuusbong papagayan, oh, pagka tinagilid. At saka po yung hindi pa nakakaalam nung ating ganong teknik ay para po kumapal ang ugat. Pag kumapal ang ugat, di kumbaga mas yayabong po yung taas. Oh, yun. Ito pa po. Oh. Ya, ito pa oh. Tanggalan natin ang bulaklak, bunga iba. Tapos po meron na rin nga itong kamat, yung ano, lalaki na oh. Katuwa.
Ari ate ampalaya oh. Pagkasipag ay oh. Katanda na po na rin punong aray. Hindi ko inaalis oh. Nabunga pa rin. Oh. Dami. Ito po pala natagal. Tatanggalin lang natin yung mga ganito eh. Daming fruit fly. Ayan po ang ganap sa ating kamatis. Oh. Update ko na rin kayo din eh, sa mga iba-ibang ano pa po din eh. Yung ating LAGIKWAY, oh, nakapagpasibol na tayo. Na lagi tayo nang hihingi. Ano, tandaan nyo po ba tayo laging palahingi? Yan, ngayon pwede naman tayong magbigay na. Oh. Pang noodles. Tinitingnan ko ho at nangungulot yung ilalim. Ay, ang daming maninira. Oh. Yan po ay may insekto pagka ganito tapos medyo nagdidilaw. Oh. May mga ngusong kabayo sa ilalim. Ayan, ang taba. Yari po ari, oh, kahit tuwing makalway magdali tayo na yan. Malaki na ang puno natin na oh. Yan po ay LAGIKWAY. Ayan po ating gugulay ito. Oh. Ah, sarap nito. Ay tayo yung madalas ay hinging-hingi. Aba, ay ako no may gawa ko yung mga hinihingi ko po, aking pinagtututugsok. Ara naka-recover. Awan ko yung nasa puno ng saging natin doon. Kung meron pa. Oh. Aba, ito yung umaga. Ito ay, oh. Maigi po ito sa katawan, oh. Hindi man sa pag-ano. Oh. Healthy foods ito ay. Parang dahon ng gumamila. Ah, pwede na aray. Sa noodles. Noodles, itlog. Ito po ang gusto ko rin ay na mangyari po ba sa atin. Kumbaga sa almusal, kukuha tayo ng sariling itlog ng manok. Oh, tapos ay mag ano-ano ng dulo-dulo ng ganito. Oh, yeah. Ay talagang tayo'y ganado. Oh. May sariling ampalaya. Aho, yan. Ito po naman na binanggit ko sa inyo, katulad ho nito, uli, babanggitin ko po sa inyo kung po kayo ay nasa Kabayanan po ba? Ay pwede ho itong itanim sa paso. Ito pwede rin ho sa paso. Oho. Yan, pwede. LAGIKWAY. Ayun po, atin aring maluto. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan. Update sa kinchay, update sa... Ah, tayo pala nagtabo ng kamatis. Yan, tapos ito po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.